Okay, okay, good afternoon sa lahat. Okay. Good afternoon, uh, <clears throat> mga Surich, mga ka-business partner ko sa Surich at sa Team Focus. Good afternoon. Okay, tuturo ko sa inyo kung paano mag-encode, no, sa mobile phone. Okay. Tuturo ko sa inyo. Okay. Unang gagawin nyo, punta kayo sa Google. Type nyo yung Surichnet, uh, w w w Surichnet login. Okay. Okay. Pindutin natin yan. <coughs> Okay, pindutin nyo yung Surichnet. Okay. Mm-hmm. Ah, okay. And then, uh, login. Mm-hmm. Ito tayo sa account number one ko. Login. <coughs> Medyo mabilis ang net. Okay. Okay, pag nandun na kayo sa ano, nakapag uh, login na kayo, pindutin niyo tong tatlong bilog sa taas. Okay, para hindi kayo mahirapan mag uh, mag uh, pindot-pindot, uh, pindutin niyo tong sa tatlong bilog dito. And then, kung wala pa kayo nito, pindutin niyo tong uh, add to ano, home screen. Okay. Pindutin niyo yung add to home screen. Kasi ako meron yan, add ko na sa home screen ko. Okay, exit ko na to. Okay. Doon na siya. Ayan. Ayan yung pag nag-add to home screen ka, ganyan lala, ganito ang lalabas. Ayan. Ganyan lalabas. <clears throat> Okay. Nangyari.
Bagal naman internet. Yun, bilis na. Okay, pag nandun na kayo sa, nakapag-login na kayo, nakapag-login na kayo, pindutin yung, pindutin nyo itong, uh, sa taas itong, itong, uh, profile management. Pindutin nyo yan. <coughs> Okay, and then, mm, okay, tapos pindutin yung welcome, uh, may nakasulat ditong ano, yung welcome. Okay, pindutin nyo kung gusto nyo baguhin yung password nyo. Change password, profile management. Okay, kung gusto nyo lang baguhin, dyan lang, dyan lang kayo pupunta. And then back to uh, home kayo. Back to home profile kayo yan. Okay. So ito na, uh, mag-encode na tayo. <clears throat> Pag nag-encode kayo, pindutin nyo tong tree view. Okay. Medyo mahina yata. Yun. Tapos pindutin nyo yung genealogy. Ito, pindutin nyo itong genealogy. Doon nyo makikita yung uh, yan, portal nyo. Okay, another. Pindutin nyo ulit yung genealogy tree. Yan. <coughs> Sorry, sorry. Okay. So, ganito, no? Ah, tingnan nyo muna kung saan kayo maglalagay. Pindutin nyo nung pinaka head nyo. Yan. Example sa right nyo, twelve lang. Ulitin natin. twelve lang dito sa ano nyo. <clears throat> Sa right nyo. So, sa right kayo maglalagay, okay? Sa right kayo maglalagay para pantay yung pairing. Pantay yung pairing. Okay.
Okay, pindutin yan. Okay, ito na. Ako ang ilalagay ko is, uh, uh-huh. Ito, kunwari, ito. Mag-add, uh, add, add here ka rito. Add here, yan. Add here. Okay. Yan, lalabas. Uh, yan na. <clears throat> Okay. Uh, una mong gagawin is, uh, select mo yung uh, select product. Yan lang ano, ang gagawin mo dyan. Uh, kunwari, ang product mo is uh, Scalar Energy Saver. Yan. Tapos mo yan. And then, uh, yung pin. Sa pin, dapat huwag kayong magkakamali. Okay. Kasi mag-i-invalid yan pagka mali. Okay. Ayan. nine H T X six Y up M. Ayan. Tingnan natin ano kung, kung hindi siya invalid. Ibig sabihin invalid siya, mali siya. Okay, tingnan natin na mabuti. Tama naman. H. Tama naman siya.
Wait lang, tingnan natin ng mabuti. M nine H T X six Y M. Bakit ganun? Uh, invalid siya. Palitan natin kasi invalid. Mag-ano tayo ng ano. <clears throat> Type tayo ng iba. Kailangan yung sigurado para hindi, hindi siya mag-invalid. Mm-hmm. Kailangan maingat talaga. Tsaka tama. Detalyado. Okay, tingnan natin. <clears throat> Okay, so hindi siya nag-invalid, ano? Sabihin tama siya. Okay, alam mo, ito yung sponsor, sinong halimbawa, sinong nag, ano, nag, uh, wait lang. O, sino nagdala? Halimbawa, ikaw. Lagyan mo rito, ikaw nag-sponsor. Halimbawa, account mo, unang account mo is ano. Ayan. Lagyan mo rito. Account mo, ayan. Ayan. Ikaw nag, eh, sponsor eh. Tapos dito, uh, username. Kunwari, no? Lagay tayo. Gawa tayo ng username. Sa username, di na yun na-edit eh. Yan na talaga yan eh. Gawa tayo. Ganito. Oh. Sa ganyan. Hmm. Yan, ganyan. Tapos pangalan.
Yan. Ito. Tapos password. Um, oh, temporary password. Um, um, bawa, temporary password is, wait lang. Ganyan. Temporary password yun kasi napapalitan naman yun eh. After mo ma-encode. Yan. Basta huwag mo kalimutan kasi hindi mag, uh, mag-i-invalid yan pagka hindi mo hmm, nilagyan yan. Diyan okay lang kasi <clears throat> sabi ko nga sa inyo na na-edit naman to after mo ma-encode. Okay. Tapos dito, uh, type mo lang kung anong ano ka. Kung <clears throat> anong lugar ka. Ako nilagay ko Pasay kasi taga Pasay ako eh. Okay. Lagay ka ng number mo. Ah, lagay ka ng number mo rito. Kasi ten digits lang dito kaya ganito ang gagawin mo. Uh, umpisa mo sa nine. Okay. Um, and then, um, <clears throat> huwag mo siyang kalimutan itong uh, ito, ito, ito. Huwag mo siyang kalimutan i- i-press itong uh, I accept uh, term and condition. Okay, press mo yan. And then, tingnan natin. Pindutin natin yung registration. Itong uh, register pala. New member. Okay, press natin. Tingnan natin ha. Lalabas yan eh. Kung successful ka na nakapag-encode. <clears throat> So, okay. Successful siya. Okay, so ganun lang po. Ganun lang po yung pag-encode. And then, uh, kung gusto mo siyang palitan ng password, kung gusto mo siyang palitan ng password, madali lang naman. Basta huwag lang magkakamali. And then, sa pag-encode, may oras kasi, ano, pwede kang ma-flash out. Uh, twelve, eleven, uh, <clears throat> eleven A M, hindi ka pwedeng mag-encode. And then eleven, then eleven P M thirty is hindi ka rin pwede mag-encode. So yun. Kasi pwede kang ma ma-flash out. Okay, sayang yung ano mo, yung commission mo, and then uh, mga ganong oras ang hindi pwedeng mag-encode. And then pag nag-encode ka, uh, uh, per cycle yan. Sa twenty-four hours may dalawang cycle yan. Okay, yung unang cycle is uh, um, six, uh, mag-encode ka ng six. Okay, basta sabi ko, uh, per, uh, per cycle is uh, six account na pwede mong i-encode. Basta pag pumatak na ng eleven A M, hindi ka na pwede mag-encode. Tsaka pag pumatak din ng uh, eleven thirty P M, hindi ka rin pwede mag-encode. Okay, so kung kung six per cycle, so meron tayong twelve per uh, day, ano? Yan ang kagandahan dyan. So, salamat. Uh, by the way, ako nga pala si Dandy Domdom. Okay, sana I hope na may natutunan kayo dito. And then sana uh, matuto din kayo mag-encode para maganda yung business natin. Okay, bye-bye. Salamat.